Libreng libre maligo sa dagat, walang entrance fee.
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
Biyahe tayo mga katambay. Yan. Bumili ako ng, bumili ako ng gamit at uh, bili ng wirings, panel board para may kabit yung mga sa linya ng kuryente. Ito yung aming daan. Ito ang highway namin. May checkpoint. Checkpoint, checkpoint tayo. <clears throat> Sobrang init ngayon. Sobrang init. Nagbago na talaga yung uh, ano, dahil sa climate change.
Paano masabi?
Sobrang init na kahit saan ka pumunta. Kala ko sa Middle East lang mainit. Dito rin pala. Yan. Pasok tayo dito sa aming barangay. Yeah. Yo. Dito hindi pa gaanong na ano na aayos yung aming kalsada. May mga may part pa talagang ano, hindi pa nasisemento. Yeah. Yung diretso pong daan na yan, dire-diretso na yan, dagat na yan. Libreng libre maligo sa dagat, walang entrance
Sana all!
fee.
Ayan, dito sa amin, papasok. Yan, talagang green na green pa. Super green. Napakaraming puno. Kaya lang yung kalsada is hindi pa nila nasisemento. Yan. Ganito ang buhay namin sa probinsya. Napakalapit lang niya sa mismong ano, uh, bayan, pinaka city. So parang ano lang, ten minutes lang nandun ka na. Pasok tayo. Ayun. So ayun, nandito na ako mga katambay at uh, pahinga muna tayo, kakain muna. Pagkatapos eh papatrabaho na naman tayo. Bye bye.